Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Inalis na ng gobyerno ng Kuwait ang pagbabawal sa mga overseas Filipino worker o OFW na mag-issue ng entry visa at working visa sa naturang bansa. Tumagal ng isang taon ang naturang pagbabawal kung saan ipinagpasalamat ito ni Kabayan Party List Representative Ron Salo kay First Deputy Prime Minister of Kuwait at kasalukuyang Minister of Defense and Interior Fahad Yusuf Saud Al-Sabah sa muling pagbubukas ng oportunidad para sa mga Pilipino na makapagtrabaho sa Kuwait. Sa tala, nasa 50% ng kabuuang domestic labor force sa Kuwait ang binubuo ng mga Pilipino. Samantala, isiniwalat ng sundalong naputulan ng daliri sa nakaraang ROR mission sa Ayungin Shoal na sinadya ng China na banggain ang bangka ng AFP. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Humarap sa Senado si Seaman First Class Jeffrey Facundo. Siya ang sundalong naputulan ng hinlalaking daliri na dahil sa nakaraang pangaras ng China Coast Guard sa RORE mission ng AFP sa Ayungin Shoal. Pagkukwento ni Facundo, pagdating ng inflatable boat ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal ay binangga agad ang kanilang bangka ng China Coast Guard. Aniya, wala umanong warning at diniretsong bangga ang kanilang bangka. 8 Chinese vessels umano ang umaligid sa kanila. Dala-dala nito ang mga tubo, fire axe at iba pang matutulis na bagay. Pagsisiwalat niya, naputol ang kanyang daliri matapos maipit ang hinlalaki dahil sa pagbangga ng China Coast Guard. Kahit ang dalawang cellphone na gamit na navigator ng AFP ay sinira ng tauhan ng Chinese. Samantala, sinang-ayunan naman ito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na paggigiit niya hindi aksidente at sinadya ng China ang pagbangga sa AFP. Ayon sa kanya, wala umanong ipinapakitang level of good faith ang China, kaya naman hindi umano ito kinakausap ng militar. Aniya, magpakita muna ang China na maaari itong pagkatiwalaan bago kausapin ng AFP. Samantala, ipinapaubaya na lamang aniya sa Department of Foreign Affairs ang pakikipag-usap sa China. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Malugod na ibinahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pagsasagawa ng Retailers Program dahil sa pagdami ng bilang ng mga potential retailer sa ilalim ng programang Walang Gutom. Ang mga ito ay nagmula sa rehiyon ng Western Visayas kung saan isinabak sila sa isang oryentasyon para lubos na maunawaan ang programa at mga layunin nito. Ang Walang Gutom Program ng DSWD ay nagtataglay ng isang Electronic Benefit Transfer o EBT cards para gamitin ng mga benepisyaryo ang 3,000 pisong laman nito para makabili ng mga pagkain mula sa kadiwa ng Pangulo o partnered retailers. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DND pinahayag na hindi makikipag-usap sa China kaugnay ng nakaraang Rore Mission sa Ayungin Shoal. DMW hindi napapayagang sumampa ang mga Pilipinong mandaragat sa mga barkong inatake ng Houthi. Senator Bato de la Rosa ay kinagalak ang muling pagtakbo ni dating Pangulong Duterte kasama ang dalawang anak bilang senador. DBM aprobado na ang higit 14 na bilyong pisong pensyon ng mga retiradong sundalo. Visa ban inalis na sa Kuwait, OFWs maaari na muling makapagtrabaho. American singer-songwriter NE-YO magbabalik sa bansa para sa parating na concert sa Oktubre. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Ikinagalak ni Senador Bato de la Rosa ang balitang tatakbo bilang senador sa susunod na halalan si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na rin ang mga anak nitong sina Davao City Mayor Sebastian Duterte at Congressman Paolo Duterte. Ayon sa senador, malaki ang tsansa na maituloy ang sinimulang mga adhikay ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte ang pagtakbo ng tatlong Duterte nitong Martes, ika-25 ng Hunyo. Ipinahayag din ni VP Sara na maaari siyang tumakbong muli bilang mayor ng Davao.
Bunsod ng issue, suliranin at pangangailangan ng mga magsasaka ng palay, tinalakay ng DAR ang mga plano, programa at proyekto ng kagawaran hinggil sa sektor. Kabilang narito ang RIDO o Clan ng Clan War sa Mindanao na layong masolusyunan bago matapos ang taong 2027. Ang kaganapan yan ang tutukan sa aking ulat. Bunsod ng mga issue at suliraning kinahaharap ng Department of Agrarian Reform o DAR sa sektor ng pagsasaka, tinalakay nito ang mga aksyon, programa at proyekto para sa mga benepisyaryo nito. Isa na rito ang Certificate of Land Ownership o CLOA, kung saan ito ang titulo na iginagawad ng kagawaran para sa mga agrarian beneficiary na pinagkakalooban ng lupang kanilang sasakahan. Sa naganap na talakayan, ipinaliwanag ni Regional Director for Region 4A ng DAR na si Attorney MacDonald Galit ang mga sumusunod na aksyon sakaling ibenta ng mga benepisyaryo ang kanilang mga lupa.
Sigurado na ang ownership po ng lupa ay mananatili po sa mga awardee natin na magsasaka. Meron pong tayong tinatawag na prohibitory period, a certain period of time na kung saan hindi nila pwedeng ibinenta. At kung magkakaroon po ng bentahan within the prohibitory period, papasok po yung disqualification case. Ipapadisqualify ka po natin yung ARB na yon and we will look for another qualified ARB po.
Kaugnay nito ay mariing panawagan ng DAR na pangalagaan at pahalagahan ang lupang ipinagkaloob sa kanila at huwag itong ibenta sa loob ng prohibitory period. Bukod dito ay pinaliwanag din ng tuntunin na nakapaloob sa CLOA kung saan sakaling mamatay ang may-ari ay maaari itong maipasa o maipamana sa immediate family. Ngunit kailangan na magtaglay ng maiiwang benepisyaryo ng willingness o kahandaang magtanim at gawing produktibo ang lupa. At kung ito ay hindi maisakatuparan, hahanap ng iba pang benepisyaryong angkop para sa programa. Sa rehiyon naman ng Bangsamoro Administrative Region in Muslim Mindanao o BARMM, isa sa mga kinahaharap na suliranin ay ang land distribution. Ito anila ay bunsod ng resistance o panlalaban ng mga landowner.
The biggest challenge that you'll experience are boundary disputes.
Ayon naman kay Attorney Galit na sakaling hindi madaan sa mabuting usapan, ay dinadaan umano nila ito sa compulsory action kung saan dito napapasok ang tulong at puwersa ng Philippine National Police o Armed Forces of the Philippines kung kinakailangan. Bagamat hindi pa rin natatapos ang ilang issue sa RIDO o Clan War sa Mindanao, ay tinutugunan naman ito ng DAR sa pamamagitan ng Research Confluence on Land Governance in BARMM to address Clan Wars, Land Tenure System at Land Registration Authority.
Inaasahan naman na bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taong 2027, ay magkakaroon na ng inventory at konkretong solusyon para sa suliraning ito sa lupa. Sa kabilang dako, hindi limitado sa pagbibigay ng lupa sa mga magsasaka ang programa at layunin ng DAR. Mayroon ding mga programang isinasagawa para sa mga magsasaka gaya na lamang ng mga kiosk sa ilang mga mall sa Caraga Region. Sa pakikipagtulungan o partnership ng SM Mall sa rehiyon ay natutulungan nito ang mga farm beneficiary upang lumawak ang sakop nila sa merkado, gayon din ang madagdagan ang kanilang mabebentang produkto at kita. Sa kabilang banda, tiniyak naman ng kagawaran ang pagtugon nito sa pagbibigay ng kumpleto at malawak na pondong maaasahan ng mga magsasaka sa panahon ng kalamidad. Ang tinutukoy na ito ay ang Climate Resilience Program, kung saan ito ang tulong na ibinibigay ng sektor sa mga benepisyaryo tulad ng mga makina, pasilidad, food storages at seminars. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network. Sa balitang sports, dalawang golfer at isang martial artist ang humabol sa listahan ng Paris-bound athletes na lalaban para sa Summer Olympics 2024 na gaganapin sa ika-26 ng Hulyo hanggang ika-11 ng Agosto. Ito ay matapos makuha ni Filipino martial artist Kiyomi Watanabe ang isa sa dalawang continental quota sa women's category na below 63 kg class sa International Judo Federation. Samantala, nakabook naman ng ticket pa Paris sa kanyang kategorya si Filipina golfer Bianca Pagdanganan matapos umangat sa ika-35 pwesto ang kaniyang spot sa official World Golf Ranking. Habang nakahabol sa Paris Bounder ang isa pang Filipina golfer na si Dottie Ardina makaraang makapasok sa top 60 ng International Golf Federation World Rankings. Sa kabilang banda, higit kumulang isang buwan na lang at sasabak na ang mga pambato ng Pilipinas sa Olympic Games ngayong taon kung saan ilan sa kanila ay lumipad na pa Paris para magsagawa ng kani-kanilang intensive training. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DND pinahayag na hindi makikipag-usap sa China kaugnay ng nakaraang Rore Mission sa Ayungin Shoal. DMW hindi napapayagang sumampa ang mga Pilipinong mandaragat sa mga barkong inatake ng Houthi. Senator Bato de la Rosa ay kinagalak ang muling pagtakbo ni dating Pangulong Duterte kasama ang dalawang anak bilang senador. DBM aprobado na ang higit 14 na bilyong pisong pensyon ng mga retiradong sundalo.
Visa ban inalis na sa Kuwait. OFWs maaari na muling makapagtrabaho. American singer-songwriter Ne-YO magbabalik sa bansa para sa parating na concert sa Oktubre. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Matapos ang sunod-sunod na naitalang pagsalakay ng mga rebelde ng Houthi, ipagbabawal na umano ng Department of Migrant Workers o DMW ang pagsakay ng mga Pinoy seafarer sa mga barkong inatake sa Red Sea at Gulf of Aden. Partikular sa mga barkong kamakailang inatake ang MV Galaxy Leader, MV True Confidence at MV Tutor, kung saan karamihan sa mga tripulante ay mga Pilipino. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, nasa 78 Pilipinong mandaragat na ang nanindigang tumangging maglayag na kung saan dininig ng mga may-ari ng barko ang kanilang mga desisyon. Sa kabilang dako, sa layuning mabawasan ang mga kaso ng road rage, ay nais ni Land Transportation Office o LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na mailunsad ang Tricycle Operators and Drivers Association o TODA Learning Center sa buong bansa. Ang hangarin at pag-uutos na ito ay ating alamin mula kay Danisa Lopez.
Mag-aalok na ang Land Transportation Office o LTO ng seminar at Tricycle Operators and Drivers Association o TODA Learning Centers alinsunod sa utos ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na maiwasan ang insidente ng road rage sa daan at matiyak ang kaligtasan ng bawat road user. Ito ay matapos ibahagi ni Mendoza ang pagdami ng mga viral video kung saan kadalasan na nakikita na sanhi ng road rage ay mula sa mga tricycle na pumapasada. Ang TODA Learning Centers ay itataguyod sa buong bansa ng mga regional director at district office head para bigyan ng seguridad ang kabuhayan ng mga driver at operator ng tricycle. Magbibigay kaalaman ito sa mga pumapasada ukol sa mga batas at regulasyon sa kalsada kasabay ng mga hakbang upang maiwasan ang road rage. Ito'y bahagi rin sa layunin ng Department of Transportation o DOTR na mabawasan ang kaso ng mga aksidente sa daan. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Nitong kamakailan lang ay inanunsyo na ang nakatakdang pagbabalik sa bansa ng R&B superstar na si Ne-YO para sa kanyang gaganaping concert sa Oktubre. Sa social media account ng singer, isinaad nito na ang kanyang Champagne and Roses Tour ay gaganapin na sa Asia. Kabilang dito ang pagtigil sa Manila sa ika-8 ng Oktubre. Inilabas na rin ang ticket prices at seat map para sa nasabing concert. Samantala, ang ticket selling naman ay magsisimula sa darating na ika-6 ng Hulyo. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DND pinahayag na hindi makikipag-usap sa China kaugnay ng nakaraang RORE mission sa Ayungin Shoal. DMW hindi napapayagang sumampa ang mga Pilipinong mandaragat sa mga barkong inatake ng Houthi. Senator Bato de la Rosa ay kinagalak ang muling pagtakbo ni dating Pangulong Duterte kasama ang dalawang anak bilang senador. DBM aprobado na ang higit 14 na bilyong pisong pensyon ng mga retiradong sundalo. Visa ban inalis na sa Kuwait, OFWs maaari na muling makapagtrabaho. American singer-songwriter Ne-YO magbabalik sa bansa para sa parating na concert sa Oktubre. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.